Hello, good morning guys. Dito naman tayo sa pag-pre-print ng mga t-shirt. Mag-iimprinta po tayo. Pero sa ating pong pag-iimprinta, maglalagay muna tayo ng plywood sa ilalim ng t-shirt. So, kasi mga tatlo ata o apat na kulay yata ang gagamitin natin dito sa pag-pre-print. Yung pag-iimprinta po natin, yung pagtatatak. So, ang gagawin po natin, kasi yung plywood natin medyo ano na siya, medyo mahina na yung kapit ng pandikit. So, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng table adhesive para kumapit ng mabuti yung t-shirt, hindi siya matatanggal doon sa plywood na ilalagay natin sa ilalim. So, magkakaroon siya ng didikit talaga siya. Hindi siya madideform. Para pag kulay natin ng pangalawang kulay o pangatlo man, hindi siya madideform. So guys, ito tingnan nyo guys. Oh, yan. At saka mapapansin nyo kung bakit yung gitna hindi ko nilalagyan ng table adhesive. <coughs> Excuse me. Yung table adhesive natin, sa gilid ko lang inilalagay, ayan no, kasi itong plywood natin medyo dumidikit pa naman siya ng kaunti. So, ang ginawa natin, sa gilid lang natin inilagay sa plywood yung table adhesive, yung chemical na yan, medyo sa gilid lang natin inilagay kasi kulang na tayo ng table adhesive, pagkakasyahin na lang natin yan. Kasi kung lalagyan pa natin sa gitna, mauubos yung table adhesive natin. Yung mga plywood na natitira, yung ibang mga plywood na nandyan, hindi lahat malalagyan ng table adhesive. So, kailangan natin malagyan lahat. Ang ginawa natin, sa gilid lang para medyo makatipid tayo. Kasi walang nagbibenta dito sa amin ng table adhesive. Pupunta ka pa ng Tacloban o di kaya sa Calbayog City. Doon ka bibili ng ganyan, ng table adhesive. Sa amin dito sa Catbalogan, walang nagbibenta niyan. So medyo matagal pa tayong makapunta ng Tacloban o di kaya sa Calbayog, medyo matatagalan pa tayo. So ang gagawin natin, titipirin na lang natin yung table adhesive. So ayan yung ginagawa natin, medyo sa gilid lang natin nilalagyan. So guys, yan. Tingnan nyo guys ang paggawa natin, ang paglagay ng table adhesive. Okay?